Hello guys, na problema si Papa Jun, guys. Okay, wala daw may bugas, guys.
Wala na bago niya gabi, guys pa.
Wa jud.
Eh katulugon pa gyud ang dialysis, guys.
Uy, kaluoy man
Kung matulog ko, guys. Abi to sudla nagbugas sa giso gialsa sa kong bata walay sulod. O tingnan mo, guys. Oy guys, tingnan mo gialsa na, guys yan. Di ko matulog, guys. Mamasada ko para maipalit kong bugas.
Nasa simbahan.
Kaya kung matulog ko, guys, wala nilungga ko yung hapon na ni. Di kakaon ng dialysis, pati ang pamilya sa dialysis.
Eh, kaluoy lang man ni si Papa Jun, guys.
Kaluoy lang ni.
Kay kung kabalo lang ko mamasada, guys, ako na lang usa mamasada, guys, ba kung mapagod si Papa Jun. Gusto ko gani, guys, nga magpaturo sa kanya mag ano mag-drive ng ano ng Sidecar.
Ay, uy.
Yung tabi natawa ko, guys. <laughs> Sa bahay lang ni galing ramo na. Ayan siya ni Piran.
Uy, taka lang ka.
Sakit mo na tiyan ba? Sa bahay lang gani. Sa mo tawag ko ni sa pamilya. Ay, Diyos ko.
Kabalo man ko mo drive kung tudluan ko nimo.
Sakit yan ko, guys. Ay, Diyos ko. Hallelujah.
Di ka para hindi ka mapagod ba?
Ginatawa ko na lang, guys. <laughs> Ginatawa ko na lang, ginaisip ko. Nga wala ko sa ingin mamayang hapon. <laughs> Oh, tingnan mo ang kamay ko, guys, oh. Oo.
Ayan, guys, ipakita.
Oo. Parang curve-curve na.
Ah, sorry.
Yan. Oo.
Maas na talaga ako.
Yan. Ito, guys, ah.
Itong baby ko dito.
Ito ang bali ugat niya, axis sa daanan sa pagdaloy sa dugo papunta sa makina.
Axis.
Ay, day, dugay pa akong anak there.
Tingnan mo. Sa machine.
Ay, sa machine.
Oh, kalaki na ugat. Kaysa i-compare mo dito nga ugat niya nga parang wala ka makita ang ugat sa original ko nga kuan, muscle. Ah, dito sa axis ko, daanan ng pagdaloy sa dugo papunta sa makina during dia. O ito na, oh. Parang kadena na, guys.
Ay, apo, mag-igsoon man eh.
Kaya lumalaban pa rin. Kahit walang bigas sa inin mamayang hapon.
Gani, guys, Si Papa Jun, guys.
<laughs> Lumalaban pa rin. Gusto ko matulog. Eh paano kung makatulog wala akong saingin mamayang hapon? Binuhat ng anak ko ang sako, walang laman.
Wala na talaga laman,
So kailangan masada para may bigas mamayang hapon. Kaya guys, laban lang. <laughs> Ang dialysis.
Dialysis.
Mao na siya, guys, nga nag ano na nagdako ang ugat niya sa kamay niya kay gina ano man niya sa ka, ano gana naga-drive man siya, guys. Mao na nga naglaki ang ugat niya. Kay kung may kapital lang sana kami sa tindahan namin, guys. Hindi na yan mamasada si Papa Jun kay magbantay na lang siya ng tindahan. Pero sige lang, Papa Jun, laban lang, baka may blessings. May milagro si God. May panalangin tayo.
Kaya mo lang yan. Huwag ka na mag-iyak. Laban lang.
Laban lang ang dialysis.
Laban lang, guys.
Hello mga guys. Laban lang ang dialysis.
Laban, si Papa Jun, guys.
Nakita.